Ay nako. Kung mamalasin ka nga naman, oh. Kita niyan. Tamaan tayo ng tornilyo. <laughs> So, kaya pala sabi ko, gumigewang na naman yung motor ko. Kala ko sira na naman yung damper ko. Anyway, madali lang yan. So yan, ito yung problema natin. Natusok tayo ng tornilyo. Buti na lang meron tayong baon nito. Ayan, nagbabaon talaga ako nito. Ayan, natanggal na. Nagbabaon talaga ako nito para for emergency purposes. So sige, gawin na natin to. Okay, unang gagawin natin, ipe-prepare natin to. Lagay natin to. Ito yung pampasak. Tapos ito, papasok mo to dito. Dahil lang to. Ako, I prefer na ito pag madalian. Kasi alam nyo naman ang nmax, pag nagpa-vulcanize ka, ang daming tatanggalin, di ba? So ako, I prefer na ganito para madalian. So ayan, ipe-prepare na muna natin yan. Tapos lalagyan na natin to. Ito, itong pinaka rubber glue niya. Papahira natin ito. Butasin natin to. Para butasin to, yung takip na ito may tulis. Babaliktarin nyo lang yan. Ayan, tutusok nyo dito. Ito yung takip. Tusok nyo rito. Ayan, may tulis yung ano yan eh. Ayan, taguan na tayo. Ayan, lalagyan mo lang to. Mas maganda, damihan nyo na. Para sigurado. Ayan. Kaya pala sabi ko kanina, parang ano eh. Parang sumasayaw yung likod ko. Yung pala meron ng tornilyo yung gulong ko. Ayan. Tabi muna natin yan. Tapos, pag nagawa mo na yan, sisikwatin mo to. Wala lang akong long nose eh. Hindi ako nakapagdala ng ano eh. Try mo lang sikwatin to. Yan. Naku, wala tayong ano. Ang haba. Naku, ang haba nito ah. Yan, tapo mo. Ito oh. Haba oh. Ngayon ito, gamitin mo to para palaki ng konti yung butas. Yan. Para pumasok yung ano natin. Tapos, kailangan ng konting pwersa to eh. Yeah. Pwersa tayo.
Okay. Huwag niyong ilulubog ng husto, ha. Huwag niyong ilulubog ng husto. Tapos, ang gagawin mo dyan, hilahin mo ng bigla. Dapat hindi sumama to. Yan. Okay, so naiwan na siya. Ayan, naiwan na siya, di ba? Buti na lang mga kapatid, meron tayong nahiram na cutter dito. So, kakatirin mo lang to. Huwag mo rin sasagarin, ha. Ingat lang, baka masugat kayo. Yan. Okay. Ayos na. Ayos na. So, may konting hangin naman yan. So, makakatakbo tayo. May malapit na gasolinahan dito, magpapahangin tayo. Alright? So, ganun lamang po. So, maganda talaga, meron kayong pang emergency ng mga ganitong toolkit. Para kung sakali, maplatan kayo, maanuhan kayo ng tornilyo, kagaya nito. Ang haba nito, oh. Grabe, oh. Haba niyan. Ayun. So, natapos na, no? Saglit lang, di ba? Sandali lang maglagay ng pasak. Ako naman, mas prefer ko na naggagamit nito kaysa dun sa naglalagay ng sealant sa loob ng gulong. Kasi yung sealant kasi na-experience ko, katagalan, tumitigas siya sa loob at saka minsan bumabara sa pito. So pag bumara siya sa pito, mahihirapan tayo maglagay ng hangin, no? At saka ito kasi instant, no? Pagka dinala ko pa sa vulcanizing shop tong ating motor, <laughs> medyo mataas ang singil nila. Bakit? Alam niyo naman ang nmax, maraming binabaklas, no? Tambucho, tapos yung gilid niya. Alam niyo naman yung nmax, no? Maraming binabaklas do sa gilid, no? Yung tambucho, tsaka yung mga harang-harang doon, pati yung mga preno, bago pa matanggal yung gulong, no? So, para mas mabilis, eto ang nilalagay ko, no? At saka, wala na, mas tipid, no? Kasi hindi ka na magbabayad sa vulcanizing. Magkano lang to sa mga online shop, sa Lazada or sa Shopee. Laking tulong to, lalo-lalo na pagka maglo-long ride ka, no? Isang pasak lang. So, yun lang po. Ganun lang po kadali, no? So, maraming maraming salamat sa inyo. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel, ha? Like, share, and subscribe. Magandang umaga, tanghali o gabi, o kung anong oras man ninyo pinanonood ang video na to. Ako si Papa T, nagsasabing stay safe. God bless.